Magandang umaga po sa inyong lahat, lahat na aking mga kaibigan, mga viewer at subscriber na aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Sa araw na ito ay narito po tayo sa ating tahanan at magdididemo po ako kung paano ko po pinalago o pinarami ang aking tanim na luya. Sa English pa, ginger. So ito po ang ating parang ornamental plants lang, no? Parang orna- ornamental plants. Kasi po sa lugar po namin ay patag na patag. Mahirap po magtanim dito ng luya kasi pag darating ang maraming ulan ay hindi po malalanta po ang ating luya. Ang luya po ay tinana, karaniwang tinanim sa mga hililan o sa matataas na lugar para po pag mayroong maraming ulan, uh, hindi po maantala kanyang pagtubo. So sa atin naman dito ay tuturo ko sa inyo kung paano tayo magtatanim ng luya na gumagamit lang po tayo ng mga basurang materyales o mga recycled materials. So ito po ang luya natin. Uh, ito po ang luya natin. No, ipakita ko sa inyo. Uh, mayroon na tayong na-harvest na luya. Ito po ang laman. Ito po ang laman ng ating luya, no? So itong pag-harvest natin ay isang puno lang ito o isang pot lang po uh, ang ating kinunan. Okay. So yun pong ito po, ito po ang ano, ito po ang pinagkukunan natin, no? So nilagay natin sa isang uh, empty plastic. So sa empty plastic, no, nilagay natin dito parang isang uh, kaang o isang pot lang po. Yung ginamit natin ay plastic po, no? So ito pong mga laman na ito ay galing po dito, no? So tinanggal lang po natin yung malalaki. So karaniwan karaniwan yung nagtatanim ng luya ay ito po ang tinanim nila. Ito. So ito po ang nilagay sa lupa at ito pong matulis, yun pong lumalabas, no? Ito pong lumalabas na kagaya dito. So sa atin naman na ituturo ngayon, uh, ito na itatanim natin. Kasi po pag ito ang itatanim ay aabot ito ng isang taon, no? Aabot ito ng isang taon. So um, matagal talaga, matagal. Pero Kung ito ang itatanim natin, ito, ah, madali lang po ito. Andyan lang sa apat na buwan makapag-harvest na tayo. Kasi mayroon na siyang ano, mayroon siyang naka-establish na laman. Ito po ang laman niya. So ito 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 na ang tumo tumubo ito. So ito, ah, marami marami ito, marami. So gagaya dito. So, so ang gagawin natin dito, ah, i ilalag i, itatanim na lang natin, no? Itatanim na lang natin. Yan. So mayroon na siyang naka-establish na puno. Oh, mayroon na siyang naka-establish na puno na handang-handa na pong tumubo, no? Ito. So pag nagtatanim tayo ng ganito, uh, tumubo naman ito pero matagal. Oh, matagal, matagal siya kasi uh, ito itong mga matulis, yun pang tumubo. So yung yung gagaya dito, ito po ang pakita ko sa inyo. Ito po. Oh. Pag tumubo siya, ito na yung mga maliliit. So ipakita ko sa inyo kung kasi mag-transplanting tayo, no? Kukunin natin ito, kukunin natin ito. See. Pag makuha na natin ito, marami ito. Sa umpisa lang, uh, kakaunti lang ito, mga tatlo lang, kagaya nito, kakaunti lang. Pero pag tumubo na, marami na siya. So ngayon tingnan natin kung uh, ano ang uh, mayroon ba siyang laman. Ito. Oh. Talagang mayroong laman. Oh. So ito pa. Ito pang marami sa ilalim. Ito ang kanyang laman. Ito. Ito ang kanyang laman. Okay. So ito, ito itong maliit, pwede pang ibalik natin ito pagtanim. Kasi, kasi bago pa lang ba, bago pa lang po ito. Okay. So ito, pwede na itong hatiin. Yan. Pwede natin. So mayroon na. Okay. So bagong-bago pa lang ito, hindi pa masyadong ano. So ito, pwede natin dalawahin ito. Yan. Okay. So ito, ito kukunin natin yung maliit.
Pinakita ko lang sa inyo nga talagang mayroon. Okay. Ito. Talagang marami, no? Marami sa ito ang ano, ito ang magiging uh, resulta ng ating pagtatanim. Okay. So pag ato, nahati-hati na natin ito, ito, isang puno, mabilis lang po itong dumami. Ito. Yan. Yan. Ah, pwedeng hatiin natin ito, dalawa na. Ito. So mabilis, ah, madali lang po itong paramihin. Oh. Yan. Ito. Ito. Ah, pwede nating ituloy-tuloy po ito. Pwede din, pwede natin kukunin. So hindi na lang natin ano, hatiin. Eh diretso natin itatanim. Okay. So ito, ah, tanim din natin dito. Lalagyan natin ng tatlo. So ito marami na. Ah, ito lalagyan pa rin natin. Lagyan natin ng tatlo. Oh, lagyan natin ng isa. Dito eh, babalik rin natin dito yung ano. Okay. So, ang gagawin natin ay dagdagan natin ng organic soil. Ito. Ito, marami tayong. So, ang sikreto natin dito ay kailangan marami ang organic soil. Yan. Okay.
Okay, marami na. So mayroon pa tayong ano, mayroon pa tayong panglamas. Ah, siguro ito mga uh, halos ah, mga sobrang kalahating kilo ito. So mayroon pa tayong ah, panglamas. So mayroon pa tayong mga bagong tanim. Oh. So yung ano, mayroon pa tayong harvestin. Ito. Ito, mayroon pa tayo. So ah, mamaya na lang kasi maghahanap pa tayo ng malalagyan. So ito lang ang gagawin natin sa uh, parang or, parang ornamental plants lang po ito, pero malaking malaking pakinabang po sa atin, no? Lalo na't uh, yung luya ngayon ay mahal. Andiyan sa mga two hundred per kilo o one hundred fifty ba? So uh, ito lang gagawin natin. So mabilis lang po ang pag ano, mabilis lang po ang pagdami ng ating luya. So kung nag-harvest kayo ng kaninyong mga mga pot, uh, huwag ninyong hintayin na mamamatay. Kasi yung puloy, ah, yung abot ng isang taon, yun pong compact farming ay hintayin nila na mamamatay ito. Hintayin nilang mamatay, saka sila mag-harvest. Yun pong sa atin, awag na nating hintayin para po makapagtanim tayo ng mabilis, no? Ito nang itatanim natin. So sana po ay nagugustuhan nyo ang ating video ngayon. At saka yung sa inyong uh, bawat tahanan, sana po ay nagtatanim kayo para po mayroon kayong uh, makukuha tuwing nagluluto kayo na para po panglamas sa inyong mga ulam. At saka pag marami na, pwede naman tayo makapagbinta. So pakinabangan po natin ang mga basura, yung mga recycled materials, yun pong mga basiyo ng sako ng simento, pwedeng gagamitin yon, no? So dodoblehin lang nyo para ko abot ng medyo matagal-tagal. Kasi pag hindi dodoblehin ay abot tayo sa mabubulok uh, yung sako ng simento. Pero yung mga plastic container, kagaya dito, mga sira-sirang balde, ay pwedeng pwede ito na lang ang lalagyan nyo ng organic uh, soil, organic soil. So andyan sa ano natin, sa mga nabubulok na dayami, pwedeng pwede yon. Uh, lalagyan lang niyo ng kakaunting uh, dumi ng hayop o dumi ng kambing, ayos na. So wala po itong gamit na chemical, no? Organic po ito. So yun pong ulam natin, talagang safe na safe at saka po healthy.
So hanggang, uh, hanggang dyan lang po, at sana po ay nagugustuhan nyo ang ating video nga ngayon, at huwag niyong ano, huwag niyong uh, hayaang magiging uh, parang walang kabuluhan po, walang kabuluhan po ang anumang basura diyan. Pakinabangan po natin sa pamagitan ng ating organic farming. Sana po ay itaguyod nyo po ang pagtangkilik na aking video, at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-share sa iba, mag-likes at mag-comments. Maraming salamat sa inyong pagpanood.